Madaya kang iwasan eh. Sinay yung payment. Sinay hey, po payment. po oh, okay. so, payment po si Ate Sandaan niyo po ang mukhang yan. Hindi man po yung mukhang yan ang makakatransact nyo sa future. Eh, maaring may makaharap kayo na ganitong modus sa future. Ganito yung ginagawa nila. Nagbibenta sila ng mga cellphone na nakalahati sa original price. Halimbawang 20,000 yung price ng cellphone nila. Binibenta nila ng 10,000. So, katulad nitong nangyari kay Kuya, na harap-harapan mismo. Nagbayad siya ng GCash. Tinanong niya kay Ate yung number niya. Pinakita din ni Kuya yung pangalan niya na pagsisindan ng pera at nag-okay naman si Ate. Kaya nung nasent na ang pera, doon na niya ang kaniyang modus. Maya-maya po guys ay makikita niyo ang kaniyang mga pamamaraan. Pakikalat niyo po ang video na to para makita po ng lahat ang ganitong modus para ma-aware po kayo at ma-aware din po ang iba. Sana po ay makatulong. Kawawan naman po yung mabibiktima sa future. Pasalamat. Si Kuya at meron siyang record na video. Dahil kung wala, marahil siguro ay baka natabla na yan. Okay. Tunin so, ko na lang um, po yung Gcash naman 39, Number niya po. Uh, sir, 916. Kung makikita niyo, si ate mismo ang nag-dictate kay kuya Wait ng kanyang one, number. Ito na po, ma'am. Um, Ayan. Tama po yung pahalan. Ah. Uh at siya pa mismo ang nag-okay o nag-approve na tama yung pangalan ng Gcash ni ate. At ayan na nga, nagsabi na si ate na wait lang daw, lalabas na ang okay. tinatawag na sequel technique ni ate. Hilang. Ha? Hilang. Hilang pa. Hilang. Sige po, sige po. Parang ano na ang pangalawang wait lang ni ate ay dinampot na niya ang cellphone. Tinanong pa niya kung parang ano daw ang nangyari. Wait lang ka. Kinabahan ako bigla. Bakit po? Pangalawang wait lang na naman ni ate at parang kinabahan daw bigla. Ay, Ayan na ito? nga ba? May dinatawagan kunwari si ate na hindi sumasagot o nagkaka-miscommunication sila. Pinapaganan ni ate ang sickle technique. Tangaling ko ng presyento, madam. Ako lang ang tatanggal ako na. Wait lang. Bakit po madam? Wait lang, saglit lang kuya. Bakit po gano'n? Wait lang, kinakabahan ako wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumusunod eh, kausap. Anong kausap niya madam? Ay? Hindi pwede madam, anong kausap niyo madam? Ay? Madam, anong kausap? Kayang tatakbo! Wait lang, hindi tayo maghiwalay! Hindi madam, sinanong kita anong gikas niyo! Hindi tayo maghiwalay! Eh, hindi madam! Sinanong kita. Ate, kuya, may usok ka usap. Naka-video ako. Naka-video ako. Ay, wait lang, wait lang. Ate, wait lang, ate. Kuya, tulungan Baba Kuya! Kuya ba? Ano kuya na, ate? Wait ka, lang may pera. Madaya kayo, ate. Hindi, wait lang. ko na yung payment. Kuya, ko na yung payment. Buti please. Ay, ko na yung payment niyo bigay. ko to. Okay. Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka, ah.